Ngayong araw nga pala, sinundo namin si Princess. Bibili nga kami ng mga gagamitin niya Dito nga kami bumili sa palengke ng San Jose.
para sa school.
Maraming salamat nga pala kay Sir Jay from Florida, USA. Binigyan niya nga pala tayo ng 2,775 pesos. At meron ding isang anonymous na nagbigay ng 500 pesos. Maraming salamat po pala sa walang sawang pagsuporta. Ngayong araw nga pala na ito ay na-reach na natin yung 500K followers. Kaya naman ako ay muling nagpapasalamat. Thank you very much! Bibili nga pala tayo ng mga gagamitin ni Princess sa school. Kaya naman agad na akong tumawad kay ate kahit wala pa kaming binibili.
Ah, double na po. Tapos, pantasa. May bag po kayo?
Diyan sa...
Ay, pala yung mga yun, oh. Ito, gusto mo? Ito. One big notebook daw po. Yung. May payong ka, liga. Pila ang payong mo? Saka payong. Pencil case po.
Ito, pwede na to.
Apo, okay na po yan. Saka tumbler. Ito nga po. Okay na to, no? Medyas. Ito, no? Ilan magkano po yan?
15 tatlo.
50 tatlo? Dalawang pares, no? Dalawang 50 po. Para hanggang Sabado. Sabado ka papasok, ah. <laughs> Dito po tayo kay Ate Soriano Store. <laughs> Ito po, nililibre niya na po lahat. <laughs> Joke lang. <laughs> Hindi, joke lang. Binibigyan po tayong discount ni Ate. Napakabait niya po. Para daw po sa bata. Tapos siya na din daw po magpapaaral hanggang college. <laughs>
829.
Sige po, okay na po yan. Sukat mo, yung palda mo. Magkano po yan?
220 na lang.
Hindi po ba pwedeng 200?
Ilan po ba?
Ilan po ba kailangan niya? Mga tatlo po, no? Ayaw mo yung ganito? Para kakaiba ka. <laughs>
O yan, may allowance na po siya. Pwede na.
Oh, may allowance ka na. Hindi ka nahingi sa magulang mo.
<laughs> Hanggang grade 3 na yan.
Okay na yan? Baka hip-hop ka naman dyan.
O yan.
Sakto lang.
O, ay. Tama lang.
Oh, sakto lang. Ayan po, sa gustong ano, humingi ng mga damit, dito lang po sa store nila ate.
<laughs> Ay, papalo na rin kita.
Mukhang mabait si ate, no?
Pwede, papalo na rin kita. Ayan.
<laughs> May allowance na, may papalo pa.
Oo. Tingnan ko ano. Okay na yan.
Yan, pangloob lang naman po eh.
Sir, ipipix ko na, hindi na kayong tatawad na.
Bakit po?
Oo, para tulong na lang sa kanya, hindi na kita mamahalan.
Ay, thank you po.
<laughs>
Ba't di niyo ako mamahalan? <laughs> Mag-thank you ka ulit. Lagi tayong dinidiscountan. Ano po ba pangalan ng store niyo?
Nita's Dry Goods po.
Ayun, Nita's Dry Goods. Dry Mangoes. <laughs> Andyan, yung pangalan. Okay.
Sukat mo. O, ito na lahat, anim.
Magkano po yan? Ah, sige po.
Anim na to.
Naka-discount naman kami, ate.
Try mo na.
Yun, no? Ka-jogging pa sa si Princess.
Wala niya.
Nga po.
Yan po yung may-ari, oh.
Ah, thank you po. Yan po, ito po yung ano.
Lahat.
<laughs>
Kami po lahat ang may-ari.
Ito po yung magbibigay ng 500K sa atin ngayon.
Sa vlog. <laughs> Sakto po.
2K po ano. 2K. Thank you po.
Thank you.
Thank you po ah. Maraming salamat po. May tagsi-50 po ba dyan? <laughs> Naiya siya eh. <laughs> Sabi mo kung masikip ah. <laughs> Pumapasok ka ng masikip yung sapatos mo.
Ito po, may allowance po na isa.
Sa harap po ay okay lang po.
Apo, pag ginanon po niya yan.
650. Thank you po, mama.
Thank you din
Thank you po. Thank you po. God bless. Nag-Jollibee ka na ba? Sa buong buhay mo? Mag-aaral ka mabuti, anak. Paano yung smile mo? Kapag natalo mo ako, meron ka 100 pesos. Game? O, kasa mo. First bite ba? Sarap niya na. Ah, dali mo na isa dito. First bite. Mmm! Ang sarap. Lobek. <laughs>
Pares pa kayo ng smile.
Video.
Thank you po.
Tapo. Tapo.
Ay, kala ko di na babalik si Princess.
<laughs> Pinakain pa po namin eh. So po, kompleto na po yan. Dinagdagan ko po kahit wala sa listahan.
Ay, sige po.
Mga sando, mga t-shirt. Pati panty meron. Kasi unti lang daw panty niya, sabi niya.
Kapal ng mukha.
<laughs>
Oy, ano sasabihin mo sa nagbigay daw sa'yo? Ang alit dun oh, para makaano sa atin.
Ayun nga, lapit ka.
Magsalita ka ano man kasi.
Thank you, mama.
Thank you po.
Thank you po. Tapos yung pambaon niya po na kahit isang linggo, kasya na po yung 100, no? Kahit pang ano lang po, no? Pangkain-kain lang po. Ito po. Baon niya.
Salamat ka naman ah.
Ayan, bang gusto mong sabihin?
Maraming salamat po sa tumulong sa anak ko na nakapagbigay ng kailangan niya sa pag-aaral. Sige na, apat nahihiya.
Bye-bye ka lang.
Okay.
Ay, nakaano ba?
Ano Pag ano tayo, pag may gusto pang tumulong, baka balik kami ulit.
Ay, sige. Yun lang sana, idol, kahit na para tuloy-tuloy yung pag-aaral niya, kahit yung pampuhunan ko lang at ako magtitinda kasi sa rice mill.
Wala na.
Kasi medyo mahal din yung puhunan ng balot.
Hmm.
Pero maganda rin ang kita kasi
Ba't yung puhunan niya po ay nun? Yung puhunan niya nun?
konti lang yun, sir, yung pinapaikot namin sa turon.
Ay, konti lang po.
Para kung sakaling may tutulong sa amin na para makapaghanap buhay ako, magtuloy-tuloy yung pasok ni Princess.
Yes.
Kasi para yung mga pang-allowance namin.
Sa mga ano daw po, gustong magbigay ng pangpuhunan kila ate, balot daw po, saka hindi na po turon. Kahit balot lang. Ayan, mga gusto pong magbigay ng pang-business nila ng balot.
Kahit balot.
Or sa may mga balot po dyan, baka pwede niyo po silang ano, sponsoran.
Kaway ka na lang. Kaway mo, nahihiya kang magsalita.
Kaway ka na lang.